It's Sunday mga kalingap, linggo ngayon. Uh, tayo po ay namasyal dito sa gilid-gilid. Wala pong uh, nakakalaot ngayon na mga mangingisda o kahit uh, tawag dito passenger. Kung mapapansin nyo, walang mag uh, naglalaot. Yung mga bangka na po yan, yung mga naka-standby po yan, no? Mga naka-standby. Ito pala ang dahilan kaya walang isda. Ayan, oh. Uh, malalaking alon. Uh, mas malalaki pa daw ito nung nakaraan. Kung mapapansin nyo yung live ni Gio Ong, ay Gio Ong, ni Boy Palawan Fishing T V. Ay, ito talaga malalaking alon. Kaya pala, no? Dahil po sa bagyo. Ilang araw na po ito, ano? Uh, five days. Halos one week na. Na walang uh, pasok. Walang pasok, uh, means yung uh, mga, ayun, oh, oh. Yung uh, underground river, walang uh, bisita. Cancel lahat. Ayun, oh, lakas, oh. Hmm? Oh, dumadagundong. Doon, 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 lakas doon. Hmm? Ni turista, wala po naglalakad, oh. Napakatahimik ang uh, playa. Walang mga has na maligo. Tayo po ay uh, punta tayo doon, doon sa kabila. Tingnan natin doon ang alon. Oh, taas, oh. Yan na naman ang ulan.
Yung mga bangka oh. Ang layo po doon sa kwan na. Talagang itinaas. Abot kasi dito daw. Oh, ang hampas ng tubig oh. Umuulan. Kaya pahinga muna tayo. Kaya natin tumigil konti. Sa ulan. Dito tayo nakisilong sa may uh, barbershop. Pahinga-hinga muna tayo, patila-tila tayo ng ulan. Hmm, wala na. Mahina na. Lumiwanag na naman dyan. Okay, start tayo. Laki ng araw. Punta tayo doon sa dulo. Super all. Ayun, may biyahe pa rin. Oh. Lakas. Oo, kahit uh, okay. Okay, dito tayo. Dito tayo. Ayun na, binaraan na yung dito. Hmm. Kasampa na yung mga bangka dito. Oh. Ayun. Oh. Abot dito ah.
Ito nakapark yung mga boat nila. Yan o, dami nakapark. Ito tinatawag na kampo, ano? Uh, Kampo Village. Sitio Kampo. Grabe, laki bangka. Oras dalampasigan. Dos.
Wala pa daw maibigay kay
Okay, stop na tayo dito. Yeah, okay. Ganda pala dito, no? Hmm? Yung simple ko, grabe, binasag na ang kwan ng uh, baka, no? Tawag dito. Alon. Yung pasampas ng alon, no? Bago ng bangka. Bangka, bangka. Ang laking bangka. Hmm? Bago. Mga pampasahero. Donated. Ah! Ayos ah. Donated pala ni Kwanto. Donated by Congressman Erwin Tulfo. Ah, E C T C I S pa. Ah, dito ah. Okay ah. May dinonate si Kwan dito. Santuario di San Jose de Marillo. Oh, Sabang Kagayo Baga, Sabang Kabayugan.
Donate pala ni Kwanto, Erwin Tulfo. Oy, sana all. Oh, galing. Grabe, laki oh. Oh. Laki. Oh, grabe, lalakas pala rito ng bangko, no? Lalakas ng uh, alon. Ito po yung papuntang waterfalls, waterfalls ng Cabayugan. La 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 la. La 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 la, no? Grabe. Punta ka tayo dito. Tapos lang kain. Ay, uh, malakas, malakas ang alon, no?
Ha?
Lakas ng alon.
Oo nga.
Grabe, wala, wala. Anong ulam nyo?
Toyo.
Ah, <laughs> oh, ito, may isda pa, no? Oh, grabe, lalakas ng alon, no? Oh, ganda na pwes.
Magkano ka?
Ah, ah, masyal, hot kwan.
Magkano ka?
Wala rin eh, walang magawa. Hmm. Lakas ng alon. Kaya ulam nyo, tay. Oh, tuyo. Sarap yan. Habang uh, nagmuni-muni dito, ano? Masarap kumain dito dahil kan. Kita mo yung kapaligiran, no? Alon. Maganda kung may kwan, ano, kung tawag dito ay uh, ma banayad o tawag doon ay uh, kalma ang dagat. Mm. Ah.
Malakas na kain eh.
Oh.
Kain
Oh. Ah, pag wala kayong gulay, punta kayo sa akin. Oo. Hanapin nyo lang si Kwan doon, si Mart. <laughs> Kita niyo yung ano, kubo, doon na Kwan? Na nag-iisa? Yun. May gulayan. Ganda ng kulungan nyo doon ah. Buti nga, hindi gaanong malakas ang ulan ngayon, no?
Hindi palabas ng bagyo eh.
Mm.
Ang alok kasi yung kanin ko, bahaw.
Mm, oh, tapos na lang kumain. Mm. Sige tayo, salamat. Oh.
Pabili na lang ako ng ano, yung sidling ng ano, yung pwedeng sidling na yung hindi yung sili na ano,
Ah. Talong? Sitaw? Sinigang?
manghang, yung mahaba.
Ah.
Mayroon ka doon? Wala?
Ano yun, yung ano, mahaba, yung pangsigang?
Oo.
Oh, mayroon. Yun nga, mga ilang piraso yun nandun. Punta lang kayo doon.
Ako na lang mag ano, ako na lang mag uh,
Hindi, tumubo na.
ha?
Tuma, ganyan na. Okay. Ulan na naman. Hmm, ganda.
Mm-hmm. Tubig. Ganda ng pisto ni tatay dito. Caretaker daw siya dito. Kaya mga tubig po ito, no? Galing sa falls, waterfalls. Oh. Lakas. Lakas ng alon eh. Punta pa tayo doon. Harry James. Ah, buhay na pala to ah. Oh. Hmm. I-develop nila ulit to. Winasak pa ng bagyo kasi to. Ayan, kino-construct ulit nila. Grabe, hampas dito ang uh, alon, no? Nandito yung mga patay na corals. Oh. Yan. Oh, lakas. Hmm. Oh. May ikon dito, bukal, oh. Sarap maligo, ah. Oh. Guys, tubig. Grabe, bukal, oh. Lamig. Hmm? Yay! Lakas, oh. Dadagundong. Ito ang dahilan, kaya wala kang isda. Oh, siya. Oh, basa ka.
Okay, pauwi na tayo. So, naitour ko kayo sa gilid ng uh, Pampang o Sabang Beach. Tayo tumuloy doon sa may uh, entrance ng uh, waterfalls. So, pauwi na tayo. Thank you very much. God bless po sa ating lahat. Pansamantala, bye-bye muna. See you next vlog. Ingat-ingat tayo. Yan. Tuloy pa rin ang uh, bagyo at ulan. So, iwas tayo sa mga landslide. Okay, pansamantala, bye-bye.
Thank you, thank you, thank you, thank you.